Gusto niya po kasi kunin lang yung maliit. Kung magkahiwalay man tayo, maghiwalay lang tayo. Huwag mong paghiwalay niya mga bata.
Anong yung malit lang? Kung sino yung gusto sumama sa akin, sabi ko kukunin ko.
Sige. Ah, sige. Hindi ako iibig.
Kasi alam ko na ayaw na sumama sa akin ng dalawa dahil kinano nyo na yung pag-iisip nila.
Kung gusto mo, hindi.
Tinuruan ng nanay mo yung mga bata na sabi nila wag sila sa akin sasama dahil sinabi ng nanay mo wala akong kwentang ina, malandi. Yun ang salita ng nanay mo dyan sa mga anak ko.
Hindi.
Sir, binuhusan ako ng gasolina yan, sir, na sinunog.
Eh, ganito. Mula nung umalis ka sa akin, umalis ka.
Binuhusan ka niya ng gasolina at siniliban ka?
Opo. Ito po, saka sa hita po, saka sa paa, sir.
Oh.
Dati ba ma'am, bago kayo magpatulfo, kumusta ba ang relasyon ninyo at ano yung nagtulak sa inyo, bakit niyo siya naisipang ipatulfo na po?
Okey naman po yung relasyon namin nun, kaya lang po simula po nung nagkaroon kami ng ganitong problema, ayoko na sana ng gulo kaya lang yung pamilya niya saka siya ang matapang at ayaw tumigil.
Anong klaseng pangaharas ba ma'am ang ginagawa sa inyo ng mga kapatid niya o siya mismo?
China-chat nila ako ng mga hindi magagandang mga salita, tas pinagkakalat nila rito na ako daw ay walang kwentang ina, malandi daw, nanlalalaki daw, pero wala naman silang nakita na may kasama akong lalaki. Opo.
Asan yung pinatamo niyo ma'am? Eto na po yon.
Tsaka dito po sa paa.
Okay. So, anong degree burn ang nakuha niyo ma'am?
Second degree. five thirty na nila ako dinala ng ospital.
Ano ang sinabi niya ma'am nung nakita niyang binuhusan kaya tapos nasunog ka?
Wala, ano lang, inuna niyang niligtas yung motor kesa sa akin. Pinanood niya lang ako na umaapoy, na pinapatay ko yung apoy ng sarili ko lang.
Pero bakit hindi kayo nagsumbong kaagad ma'am para pagkakataon na sana ninyo nun?
Kasi iniisip ko pa na ano, baka maayos pa, na baka ma-resolve pa yung pamilya namin. Pero habang tumatagal kasi, nag-iiba yung ugali niya. Mahal ko, mahal ko pa. Kaya pinili ko na ilihim at hindi rin sabihin sa magulang ko yung nangyari. Dahil sa pagmamahal ko sa pamilya ko at sa kanya.
Ang pinakaunang-unang gusto niyo talagang mangyari ma'am ay makuha yung mga anak niyo, tama po?
Opo.
At kung kukunin man natin ma'am, saan po kayo titira ng mga bata?
Meron pong maliit na bahay dun sa kapatid ko. O kung hindi naman po dun po sa kabilang barangay, may bahay po dun yung papa ko.
Ano ba ang nasa isip mo right now ma'am? Gusto mo bang magsampa ng kaso or makuha na lang muna yung mga bata at magbigay siya ng sustento sa mga bata?
Ang makuha na lang po muna yung bata at magbigay ng sustento. Pero pagka nagmatigas, saka po ako magdidemanda.
Ma'am Aiza, andito na po tayo ngayon sa M S W D natin dito sa Lupao, Nueva Ecija. And of course, finally kasama natin personally ngayon si Sir Eli. May bago ka na ba ngayon, sir? May bago na po kayo?
Wala po, ma'am.
Ikaw, ma'am, may bago ka na ngayon?
Wala po. May bago yan pero ako wala.
<laughs> Ma'am, kahit sino pong tao na pumunta sa bahay kung tutulungan po kami, kung para sa amin, tatanggapin ko.
Wala? Meron.
Pero sinasabi niyang bago, wala po.
Yan yung binahay mo. Yung binahay mo ng ilang buwan, hindi mo girlfriend yun.
Hindi. Hindi ko ibinahay yun. Pumupunta lang siya, tumutulong.
Nakapost, new family.
New family.
New family nakalagay, hindi asawa.
O di.
Katulong, nakalagay, new family. Kung katulong yun, hindi nyo ipopost na new family.
Ma'am, sa akin po kasi, ma'am.
Ano ba ang nangyari talaga, sir? Bakit po sinindihan mo daw si ma'am tapos inuna mo pa daw po, sir, na iligtas yung mga motor kaysa sa kanya?
Yung katotohanan lang po yan, ma'am. Siya po ang nagsindi. Inaagaw ko lang po sa kanya yung bote ng gasolina sa may kamay niya. Yun po, natalsikan siya dahil sa totaling gasolina po yun, talagang umapoy po. Inuna ko po siya inilayo, konti, tapos inalayo ko rin po yung mga sasakyan. Pero malayo na po siya sa apoy. Hindi po totaling sinasabi niya pong binuhusan ko po. Kung binuhusan ko po, makikita niyo na po. Katawan po sana ang tama at saka sa mukha. Trabaho ako ng trabaho. Maghapon, halos magdamag akong tumatrabaho. Kita ko po siya, kasama niya. Video call, may I love you, I love you dyan.
Kung talagang nasunog yun sila, bakit buo pa yung sasakyan mo? At saka kung nag-aagawan tayo ng gasolina, paano liliyab yun? Eh, nasa iyo ang lighter. Ikaw ang may light.
Bumili ka ng posporo. Ikaw ang nagsindi.
Wala akong pusporo.
Tanungin mo sa mga bata.
Wala akong pusporo. Ikaw ang may lighter dahil ikaw yung nagsisigarilyo.
Tanungin mo sa mga bata. Wala akong kwan dyan. Hindi ako magko-comment dyan.
Sinindi mo.
Sige, iapila mo, ikaso mo.
Ang, ang sabi mo pa noon, dahil sa sigarilyo kaya lumiyab.
Haharap ako. Ayaw ko na kasinungalingan. Yan naman kasi, yan ang kwan mo.
Gumugulong ako sa lupa. Itinulak mo lang yung motor.
Painosente ka.
Kayo ang painosente.
Painosente ka.
Ikaw ang painosente.
Paano ako naging painosente?
Once and for all, sir, willing ka ba na ibigay yung bata?
Noon pa po, gusto kong ibigay sa kanya yung bata. Hinihatid ko pa po sa kanya mismo yung mga bata. Ipinagtabuyan po yung mga bata.
Paano pinagtabuyan, sir? Sige.
Wala daw siyang may papakain sa mga bata. Wala siyang panghahatid na pag-i-school.
Wala akong sinabi na wala ko ipapakain.
Sige, ma'am.
Ta, katulad naman po, napansin po ulit doon ng mga pulis na pumunta nung kinuha yung cellphone niya.
Eh, dagdag pa more. Ang sabi po sa akin ng pulis, kaya nga po ako natanggal sa trabaho ko dahil ako'y pinasok niya. Talagang wala po ako ibubuhay sa anak ko dahil unang pasok ko po sa trabaho, ginulo niya ako. Ngayon po, sabi ng pulis, hayaan ko po muna sa kanya yung mga anak ko at pagkaya ko ng buhayin, saka ko po kunin.
Kukunin.
Opo.
Okay. So, kaya ngayon, kinukuha mo na yung bata. Tama, ma'am?
Opo.
Halos three months po ako nagmakaawa, ma'am, sa kanya, na naglulumuhod sa kanila. Alam po niya ng kapatid niya.
Mm-mm. Totoo ba, ma'am?
Ilang beses po.
Totoo ba, ma'am, na humingi ng tawad sa'yo or naglulumuhod daw si sir sa inyo? Totoo po ba?
Halos nag, ilang beses na po ako nagmamakaawa.
Opo, humihingi po siya ng tawad. Nagmamakawa na ako'y bumalik na. Pero gusto niya umuwi ako. Pero tuloy sila ng babae niya.
Na nagkikita. At sabi niyo po nung gabi na yun, na kung hindi na talaga maaayos ay ibabalik niyo na ako sa magulang ko. At bago po ako umalis nung gabi na yun, kasi sinamahan ko pa po yung mga bata na namili ng gamit nila.
Oo, hiniling ko.
Oh. Oh, yun, yun.
Yun ang hiling ko sa'yo.
Nung gabi na yun, doon nagpunta yung nanay mo na sinabi niya na kung talagang hindi na tayo magbabalikan, ibabalik na niya ako sa magulang ko.
Oh, gano? Oo, oh, gano ako kabait sa'yo?
Pero bakit ka umalis daw, ma'am? Yun yung tanong naman nila, ba't daw umalis ka?
Bakit ka umalis? Nang hindi natapos yung usapan.
Kasi po hindi nila ako tinitigilan.
Hindi kita tinitigilan dahil alang-alang sa mga bata.
Pabalik-balik po siya na humihingi ng tawad, oh. Na ako'y umuwi na. Pero pabalik-balik pa rin naman sila na nagkikita nung babae niya na umuuwi po diyan sa kabahay namin.
Na, awang-awa ako sa mga bata. Kahit sinong tao pumunta doon sa bahay, tatanggapin ko. Dahil kailangan ko ng katuwang panag-alaga sa mga bata. May gusto po siya sa akin, diretsahan po.
Okay.
May gusto po siya sa akin. Pinipilit niya yung sarili niya sa akin. Ang sinasabi ko po sa kanya, hindi kita kayang mahalin.
Pero doon po siya natutulog sa inyo, sir.
Ah, uh, isang beses lang po sa loob ng mga fifteen days at tumutulong na po sa paglalaba
Nga siya doon.
Ha- hanggang ngayon ba nandito pa po?
rin. Wala po, wala po.
Wala na siya.
Wala na po, ma'am.
May nangyari ba sa inyo nito?
Sa lalaki naman din po ako, ma'am.
So, meron na po.
Uy.
Meron po, ma'am, dahil lalaki po ako.
Okay.
Paano yung katulong?
Pero so, ibig sabihin, minahal mo pa rin kasi may nangyari.
Hindi po, ma'am eh.
So, hindi mo masasabing katulong sa pag-aalaga yun.
Na alam niya na, ay, alam niya rin po eh.
Kung titimbangin natin si girl, eto si girl and si Ma'am Aisa, sino ang mas mahal mo?
Lasing dam, lasing damo, uh, hindi pa ako.
Diretsahan po. Kahit pagsamahin niyo po rito yung tao na yon, kahit harap-harapan, siya po ang pipiliin ko.
Mahal niya pero pinagsasabay.
Mahal na mahal ko po siya, pero hindi na.
Mahal na mahal pero pinagsasabay.
Hanggang sa pagmamahal na lang po sa kanya.
Kung pumayag ka na maghiraman tayo sa bata, hindi ko iaabot sa ganito.
Pumayag naman ako.
Ayaw mo ay ipakausap, tatawag ako.
No?
Ayaw mo ipakausap. Pati ang kapatid mo, chinachat ako.
Ang hiling ko lang naman.
Anong pumayag?
Yung karapatan ko rin din naman.
Pagtatawag ako, ayaw mo sagutin. Ang gusto ko lang na makausap yung bata habang nasa trabaho ako.
Pinapakiusap ko sa'yo, di ba?
Hindi!
Pinapakiusap ko sa'yo? Eh bakit hindi ka tumatawag sa anak mo?
Noon lang kasi ang alam mo, ang gusto mo lang, ipapakausap mo sa akin, pero kailangan uuwi ako sa iyo. Yun ang gusto mo.
Ano? Anong gusto ko? Ba't di mo papatintuganin?
Umuwi talaga ako dahil sinubukan kong ayusin. Sinubukan ko na baka maayos pa yung pamilya namin, kaya umuwi ako doon, Nay.
Mahirap, mahirap.
Pero siya hindi tumitigil doon sa babae niya. Kaya bakit pa ako,
Hindi mo masasabi yon.
Hindi ba ay sa...
bakit pa ako tutuloy na bumalik?
Hindi mo masasabi yon.
Hindi ba sinabi ko?
Ginawa kong lahat.
May bago na ba si Papa?
Napapati naman po si Mama.
Ah, pati si Mama, may bago na.
May nakita ka nakasama ko?
Mm.
Nagbibidyo ko nga kayo palagi.
Sa video call, si Papa mo inuwi niya.
Yan, yan, yan lang ang sinasabi ko sa'yo eh.
Sa chat lang yun.
Wala po nun eh. Ako po nag-aalaga kaya di ka video ko na lang po yung uh, lalaki mo.
Yan ang sinasabi ko sa'yo. May isip na itong mga bata, wag mo nang palalain kasi. Tumino ka na.
Kami pa po nakahuli sa'yo.
Hindi naman magsisinungaling tong mga to na kayo daw po ay nakita rin nila na may ka-video call. So baka kasi ang nangyari, nauna kayo. Ngayon, si sir naman bumawi siguro. Kaya ngayon, nang babae na rin. Sino ba ang naunang nagloko, ate? Ikaw, sa nakita mo?
Si mama po.
Simula po siya nagbigo.
Nung nagbibigo siya.
Opo.
Pero si papa mo may kinikita na bang bago ngayon or wala pa?
Siya po yung nag-aalaga sa amin. Kaya po na lumalayo yung loob ko kay mama. Binibigay po kami sa inyo ni Papa, tapos pinag pinagtatabuhin niyo po
Na, di ba
Oh!
kami.
iniwan kayo? Iniwan kayo ni Papa nyo sa akin.
Yan na naman.
Anong ginawa ninyo? Naglakad kayo na hinanap yung Papa nyo. Hinabol ko pa kayo.
Kung kayo ba ang tatanungin, gusto nyo ba na sumama kay mama kung kayo ay kukunin ni mama?
Ayoko po.
Bakit?
Ayoko na po maulit yung ginagawa niya sa akin dati. Pag di po kami nakakagawa ng trabaho, papaluin niyo po kami.
Kung ikaw tatanungin, be, gusto mo daw punta kay mama, sumama?
Ayoko po.
Ayaw? Bakit?
Mag-uutos po siya pag hindi ko lang po nagawa. Eh, magagalit na po agad.
Kaya nung sinabi mong babalik ka sa akin, yung dalawang anak mong pinag-decide ko, anong sabi nila? Ayaw na nila. Hindi lang para sa akin yon. Pero kung gusto nila, naayos natin, sila na mismo ang umayaw sa'yo.
Mag-ayos na lang siguro kayo, sir. Maging magkaibigan na lang kayo ni ma'am.
Kung sa kaibigan po, ma'am, ayaw. Ayaw po maging kaibigan yung mga ganyan po.
Ayoko rin naman maging kaibigan ka.
Eto kasi yan, sir, eh. Hindi kasi kayo magiging magkakaroon ng magandang tulungan kung hindi kayo magiging magkaibigan, di ba?
Magkaibigan.
Tama si mami, oh, di ba? Nag-agree. Kasi syempre, paano kayo magkakaroon ng communication dun sa bata kung una pa lang, eh, magkagalit na kayo?
Hindi po, ma'am.
Magsisimula sa inyo yung example.
Aminin ko po yung katotohanan, ma'am, ah. Kaya ayaw ko po maging kaibigan.
Mm.
Pag nakikita ko po siya, bumabalik po lahat ng pagmamahal ko sa kanya. Katotohanan po yun.
Siya kasi magtatrabaho, aalis din siya dito sa Lupao. Eh, ako, alam, alam ko yung batas, para sa kanya talaga yan. Pero kung titingnan natin yung makakabuti sa mga bata, eh, mas stable naman sila doon sa tatay niya kaysa kung kanino pa niya ipaalaga yung anak niya. Kasi magtatrabaho yan eh. At sila may sariling bahay. Sila naman, eh ako, nakikita lang sa magulang, di ba?
Yung po tinitiran po nila, bahay rin po na, kami po nagpunta na dalawa roon.
O, o kaya nga, di, doon siya.
Pero saka hindi na po ako babalik na magtatrabaho.
Kaya nga.
Aalagaan ko na po yung mga bata.
Paano mo bubuhayin?
Ah, sige, eto ma'am. Eto ang tanong ko, ma'am. Sige, ano ang...
Bakit pwede naman na dito ako magtrabaho ah?
Ah, ma'am, ikaw ang masusunod dahil ikaw ang nanay eh. Anong gusto mong mangyari, ma'am?
Hmm.
Sige, once and for all. Para yun ang gagawin natin.
Mm.
Kuha ko po yung mga bata.
Basta ang kinakuha ko lang, ma'am, parang awa niyo na po. Parang awa mo na. Kung kunin mo silang tatlo, huwag mo silang paghiwa-hiwalayin. Di bali maghiwalay tayo.
Kaya nga, kukunin ko nga sila tatlo.
Okay, kunin mo.
Ayaw po sumama ng mga bata sa akin. Pupunta-punta ko na lang po sila.
Sige, pagtulungan na lang natin. Sige, open ka.
Paano yung four years old eh?
Yun po yung kukunin ko.
Nako.
Yung four years old, yun na lang kukunin niyo, ma'am.
Opo.
Ikaw naman. Isipin mo naman din yung kapakanan din ng mga...
Four years old na lang po kukunin ko.
Bakit naman pag...
Wala namang, wala ka naman lang bang ano sa mga dalawa na yan, oh.
So, dalawang iwan mo naman.
Eh, kukunin ko nga po, eh, ayaw nga po nila. Ano pong gusto ninyo?
O,
Wala na naman po mapunta sa akin na anak.
Hindi. Pwede mo naman silang hiramin, ganon.
hiramin mo silang tatlo.
Kunin mo sila.
Kaso hindi po kasi pwede yun.
Nga maghihiram.
Ay, kung bahala ka nga rin kung anong ano mo, yung mga batang magdidesisyon.
Yung mga bata lang din naman na.
Pwede mo naman silang makita.
Isipin mo naman.
O yung kukunin ninyo na maghihiram.
Huwag naman na yung sarili natin. Yung mga bata.
Kaya nga iniisip ko, gusto ko rin makasama yung mga bata.
Pwede mo na makasama. Ibalik mo na lang din. Hirap parang ka na lang din. Ganito na lang.
Hindi, ganito na lang.
Maghihiram?
Hindi, sige, kukunin natin yung maliit, ma'am. Kasi ayaw nung dalawa. Hindi naman yung mga bata ang masusunod. Ikaw ang masusunod kasi ikaw yung nanay. So, desisyon nyo, kukunin yung maliit. Tama?
Opo.
Kasi ayaw sumama nung dalawa.
Opo.
So, hindi talaga kayo sasama.
Ayoko po. Pati yung ading ko, lahat ng ading ko, ayoko mapunta po sa'yo.
Bakit ayaw mo na mapunta kay mama, ate?
Ayoko pong hiwa-hiwalay kami.
Ikaw, bebe, ayaw mo sama kay mama?
Gusto ko po kay Papa, ayaw ko po sa kanya.
So, ayan ma'am, ah, mahirap naman po kasi kung pilitin natin yung mga bata, baka mamaya maglayas, eh, lalo na medyo may isip na tong isa, kung puwersahin natin. Yung bunso ma'am, gusto niyong makuha if ever para makasama ninyo.
Opo.
Sige.
Sana naman, dinggin mo din naman sila. Hindi para sa akin, para sa kanila.
Paano rin naman ako na gusto kong makasama?
Yun nga.
Yeah, may, po- may, may point din naman si mami doon, may point din.
Gusto mo nga rin din makasama.
Il- ilang buwan na nasa inyo yung bata.
Iniwanan mo nga.
Wala naman, wala nang objection dun.
Iniwanan mo nga paano mag-ilang buwan sa akin.
Siguro ganito na lang, sir. I-assess na lang din natin both sides. Bigyan natin ng assessments dun sa kabila kung kumusta yung dalawang bata and then yung isang bata kung kumusta rin kay madam. Ganun na lang.
Sige, ibigay nyo na muna at gusto niyang makapiling si ading nyo. Pero hindi niya pwedeng ilayo. Para pagka once na ma-miss nyo yung ading nyo, pwede nyo siyang makita doon.
Kung may pagkukulang si mama, kung meron siyang nagawa sa inyo dati, nandito siya, lumapit siya sa amin para ayusin nga. Tama ba ako, ma'am?
Opo.
Para bumawi sa inyo. Kung ano man ang sama ng loob nyo kay mama nyo, tapos na yun, pass is pass, move on na tayo.
Yun nga po yun.
'Di ba? Para na rin naman sa inyo yan eh.
Buti nga, pumayag siya na itong dalawa sa inyo.
Oo, oo, oo.
Supposed to be, sa kanya talaga lahat yan. Ngayon, doon sa maliit, wala tayong magagawa
Gusto mo pati yung isa pa.
Mas maganda pa kung kunin mo silang tatlo.
doon. Ibigay natin yon. Ibigay natin yon kasi karapatan niya bilang ina yon.
Opo, opo.
Hindi natin pwedeng salungatin yung batas. Yan na nga, pinagbigyan na nga tayo eh, na yung, kasi ayaw sumama ng mga bata.
Kahit yung bunso, mama.
Supposed to be, magkakasama sila dapat. Sa inyo naman anak, kung talagang ayaw nyo humiwalay sa kapatid nyo, sumama kayo sa mama nyo. Kasi kung may pagkakamali naman si mama nyo, susubaybayan naman namin kayo doon. Kasi bigyan-bigyan ng pagkakataon si mama mo na makabawi sa inyo. Mama mo pa rin yan. Ano man yung ginawa niya sa inyo nung bata kayo, mama mo pa rin yan. Wala kayo kung wala siya.
So ano ang final decision nyo, ma'am?
Kuhan na lang po yung bunso.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Sama ka dun bahay? Sama ikaw kay mama. Ha? Sama ikaw kay mama.
Sarili mo lang iniisip mo? Open ka naman na dalawin sila. Makukuha mo nga yung sa'yo. Paano naman yung iniwan mo?
Ikaw, kung, kung i-give up mo yung anak mo, di bahala ka.
Ayaw rin naman po nitong maliit na maiwan.
Pwede na po kunin, sir, anytime.
Oh.
Sige po.
Mami. Kaya mo na, kaya mo na, kaya mo na.
Ma'am, originally, ang talagang nilapit nyo kay Senator is makuha natin yung tatlo. Pero nakita nyo naman, ma'am, diba? Nakita rin natin yung actions nila a while ago. So, anong masasabi mo, ma'am, na eto at least nakuha nyo yung bunso?
Ah, ay, ayos na po sa akin kahit yung isa lang po muna yung makuha ko. At least may nakuha po ako na isang anak, kahit isa lang po.
Kasi yung dalawa nga, ma'am, ayaw talaga. So, mga ganong instances, sir, hindi rin talaga natin pwedeng puwersahin na pilitin. Tama po ba, sir?
Yung sa batas kasi kailangan magkakasama sila. Kaya lang eh mismo yung complainant naman at nag-give way na siya na okay na siya dun sa isang anak, eh yun na yun, yun na yung desisyon natin.
May mensahe ka na lang, ma'am, kung mapanood to ng dalawa mong anak. So, anong gusto mo sabihin sa kanila?
Sana anak, ano, maalis na yung galit ninyo at mapatawad ninyo ako sa ginawa ko na paghiwalay ko sa inyo sa ading ninyo. Dahil gusto ko lang makasama yung ading ninyo, kaya ako yung ginawa.
Sasamahan po natin si Miss Aisa Sporte sa Barangay Parista para ma-assist po sa Barangay Protection Order. Nang sa ganun po ay kahit papano eh protektado po siya. Sa kaso po ni Ma'am Aisa Porte Ibiernes, base na rin po sa mga nakalap po naming ebidensya at sa, sa kanyang salaysay, ah, bali nakasuhan po namin ang kanyang kinakasama na si Mister Eli Salteng Kabangon ng B A U C po o R A ninety-two sixty-two.
So doon nabanggit, ma'am, isa sa highlight dito is parang nagkaroon sila ng alitan, binuhusan daw siya ng gas and then sinindihan. So based dun sa statement niya, ma'am, dun pasok yon. Hindi ba siya sa parang attempted or anything?
Bali ma'am, ah, sa R A ninety-two sixty-two po kasi, eh, papasok po dun yung dating kinakasama, ah, dating kasama, o may, may relasyon po sila, may intimate relationship, gano'n po. Kaya doon po natin ipapasok po muna. At kung sakali po na may idadagdag po si Piskal at makikita niya po base sa mga salaysay, is doon na lang din po magbabase po kung sakali po na may maipapasok pa po na kaso. Magkakaroon po ulit sila ng hearings. Ngayon po, ah, continuous monitoring na lang po ang gagawin namin dito sa Lupao P N P na kung meron pa pong pangangailangan si ma'am ng mga assistance or kung ano po yung ano niya, may tutulong po namin, is nandito naman po ang kapulisan ng Lupao para po tumulong po.
Sir Raffy, maraming salamat po. Nakapag-file na po ako ng case sa dati ko pong kinakasama ng Bausi. Maraming maraming salamat.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan.